Isang bagong kainan dinadayo ngayon sa lungsod ng Gapan.
Lab.
Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Ikaw.
Ikaw ba ay naghahanap ng masarap at magandang kainan sa lungsod ng Gapan?
Kan.
Kainan na idinisenyo para sa masasayang istorya kasama ang kaibigan at pamilya.
Heto.
Ito na, tara na at samahan nyo kaming kilalanin ang bagong kainang ito.
Pero.
Pero bago yan, shoutout muna sa lahat ng Batang Gapan, lalong-lalo na sa inyong mahal na punong bayan, galang-galang Mayor Emery Joy D.
Kag.
Pascual.
Mad.
Madali nga lang matagpuan ang kainang ito dahil dito lang ito mismo sa bypass.
Maligayang
Maligayang pagdating dito sa Estoria Cafe and Events.
Bistro.
Sa aming ang pagdating ay agad-agad kami sinalubong ni Sir Jojo.
Sa. Agad.
Agad niya rin kaming ipinakilala sa kanyang may bahay. At agad na rin naming nakilala ang kanilang anak na siya ring chef at may-ari ng Estoria.
At. Hello.
Hello po, shoutout po Chef Francesca. Sa aming ang pagpasok dito sa loob ng Estoria ay hindi namin sukat akalain na kami ay nasa Nueva Ecija pa rin.
Sa. Eh kasi
Kasi naman sa taglay nitong ganda, sa mga disenyo na napakalamig sa mata, tiyak na ikaw ay makakapag-relax at makapagpapahinga.
sa tiyak na
Nakadisenyo rin kasi ang lugar para sa iba't ibang mahahalagang pagdiriwang.
pwede
Pwede kayo dito magdaos ng inyong kaarawan, pwede rin ang masayang kasalan, pribadong pagpupulong, o kaya naman kahit simpleng bonding lang ng inyong kaibigan.
pwede pribadong o dalawang at
Dalawang palapag ang Estoria at dito sa taas ay matatagpuan ninyo ang Estoria Cafe. Sa sobrang luwang ng lugar, kahit saan ka pa lumingon, kaliwa man yan o kanan, panigurado may mabubuong bagong istorya.
sa kaliwa panigurado layunin ang
Layunin kasi ng kainang ito ang mapagbuklod-buklod ang lahat ng relasyon.
relasyon
Relasyon man yan sa kaibigan, sa katrabaho o sa pamilya.
pat
Patitibayin nila kayo sa pamamagitan ng masasarap na pagkain na ilalapag sa inyong hapagkainan.
at
Heto na nga ang exciting part.
susubukan
Susubukan namin ang ilan sa kanilang mga ipinagmamalaking recipes dito.
at
At alam nyo ba na pag-alaman namin, ang mga inihahain dito ay hindi basta-basta.
dahil
Dahil ilan sa mga ito ay mga popular na putahe na matatagpuan sa ating mga karatig lalawigan.
kaya
Kaya panigurado, babalik at babalik kayo dito dahil gugustuhin yung matikman lahat. Kung inyo nga mapapansin, ang kanilang mga pagkain at inumin ay ang susosyal.
pero
Pero magugulat ka naman sa presyo dahil hindi mahal. Ito nga yung literal na dekalidad ang lasa sa presyong abot kaya.
ayan
Ayan nga ang mga sisiw at sarap na sarap. Pare-pareho pa naman kaming hindi sanay sa mga ganito kasosyal na kainan.
pero
Pero dahil pamilya ang turing ng lahat ng nandirito, V I P ang trato ng kanilang pag-asikaso.
V ayan
Ayan Lods, tingnan nyo naman kung gaano katakam-takam ang kanilang mga pagkain dito.
kaya
Kaya nga itong sisiw na si Aldous ay talaga nga namang gigil na gigil.
pagmasdan
Pagmasdan nyo nga ang kanilang napakasarap na kare-kare.
nas
Sabi nga ni Gabi, ito na raw ang pinakamasarap na kare-kare na kanyang natikman sa kanyang buhay.
<laughs> Sulit mga lods dahil napakarami ng serving.
Lahat.
Lahat ay good for sharing kaya bagay na bagay sa buong pamilya.
Ay.
Ayan nga si Jolen at hindi pinalagpas ang masarap na bone marrow.
At.
Syempre hindi ako nagpahuli.
Ako.
Ako nga ang lumantak ng kanilang ipinagmamalaking putahe dito.
Yung.
Tipong para kang nagsasanggipsal pero mustasa at buro ang iyong gamit.
Pero.
<laughs> May kasama pa nga yung lechong kawali, chicharong bulaklak at purong balat ng baboy na chicharon.
Gra.
Grabe, solid to mga lods, napakasarap.
Talaga nga namang Pinoy na kaya
Pinoy ang lasa. Kaya ikaw, kung nahihirapan kang humanap ng kainan dito sa lungsod ng Gapan, ba ano pa hinihintay mo?
ab gumawa
Gumawa ka ng panibagong makabuluhang istorya kasama ang iyong kaibigan at pamilya.
kasama
Bukas nga pala sila dito araw-araw mula alas onse ng umaga at nagtatagal hanggang alas diyes ng gabi.
shout
Shoutout nga rin po pala sa aming mga nakasabayan, lalong-lalo na ang konsehal ng bayan ng Cabiao na si Konsehal Dante Umali Junior Sa mga masasayahin at mababait na staff, maraming salamat po sa hindi makakalimutang karanasan sa inyong masarap na kainan.
na sa mar
Ito po muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
ito kas
Sama ang masisipag na sisiw na si Jolen, si Aldo, si Gabi at si Spen na may hawak ng kamera. Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan.
dahil
Dahil basta Nueva Ecija, aarangkada.
siya
Shoutout po muli kay Chef Francesca.
gra
Grabe, the best ang inyong mga luto.
maraming.
Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!